Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Taurus! Taurus, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading ha. Alamin natin yung tungkol sa love life mo. Marami kasi ang nag-request, gusto nyo pag sa single, sa relationship. So ngayon, aalamin natin ano. Kung may sarili kang validation, ikaw na mag-validate ha. At saka Taurus, kung kailan mo mapapanood ang video ito, malamang yun na ang tamang panahon, yun ang nakatadhana. Tadhana sa'yo para malaman mo kung ano ang, kung naghahanap ka ng sagot sa iyong katanungan, ano. Mystical healer, healing energy flows through you. Okay. Nararamdaman ko dito ang katahimikan, pagkakaisa. Ang intention ko sa paggawa ng video ito, ano, Taurus, ah, naway mabigyan kita ng kamalayan, pag-asa. Ano? Naway ma-heal mo ang sarili mo, ano? At magkaroon ka ng pagmamahal sa sarili mo at doon na rin sa person mo at sa mga tao sa kapaligiran mo. The wind. Wala palang da. Wind lang. Hmm. Perfume, parang ganyan, no? Healing energy, wind. So, meron namang katahi- matahimik itong wind na to, ah. Kasi nga dito, flows through you, di ba? Hindi close, close to you, flows to you. Uh, ma- malamang maayos ang relasyon nyo ng person mo, ng kapareha mo, yung kabilang partido. Nakahanap ka siguro ng ano, uh, marahil ikaw or ang person mo or pareho kayo, no? Depende kung anong sitwasyon ang meron kayo, kung anong samahan ang meron kayo. Nakikita ko naman na merong perpektong balanse dito eh. Kasi nga, kasi nga healing energy. So, malamang na meron kayong respeto sa isa't isa. Mm-hmm. Seven of Spring, be assertive. Don't back down from what you believe. Courageously stand up for yourself. Mm, the Magician na reverse. You can't do anything. Take, take charge of your life. You can do manifest what you need to. Success. Princess of Winter. Truthful, realistic information that can help you better to hear speaking the truth with kindness. An indigo child. <laughs> Okay.
Mapagmahal ka naman, di ba? Uh, mahal ka rin ng person mo. The Holy Mountain. Hmm, ganda ng baraha mo. The Medicine Wheel. Kalag talagang na-heal. Na-heal nyo na ang isa't isa. Mm-mm. The, uh, malamang na matagal kayo nag-away, paulit-ulit yung away nyo. Mm, kung ano man ang negatibong sitwasyon ang meron kayo. Pero na-balance nyo yan. Na-balance nyo. Kinomit, na, nag-commit kayo sa isa't isa. Nirespeto nyo ang isa't isa. Kaya ang nakikita ko dito, ano, kasi ang dami niyang mukha dito, ano. Duality sa nakakita ko. Polarity. Hmm. Pareho kayong merong energy na ano eh, na uh, masculine and feminine energy. Kaya balance dito eh, no? Kung sa, sa past nyo, meron kayong mga problemang hindi nyo na na-resolve, tingin ko dito ngayon, eto, mariresolve nyo yan, ano. Hmm. Siguro dati grabing anxiety, or kahit ngayon, ano, meron pa ring anxiety, uh, meron pa ring stress. Etong person mo, hindi niya nilalabas yan or hindi niya pinapakita sa mukha niya. Mm-mm. Mas ano niya eh, parang pinipilit niya maging kalma, maging mapasensya, inuunawa niya yung sitwasyon. Sa kabila ng lahat ng mga kaguluhan, meron siya mga hindi nagugustuhan. Hmm. Pero itong person mo, meron siyang ano eh, clear vision talaga eh, dito. Nakikita ko ano. May, klaro, klaro ang vision niya. Meron talaga siyang gusto sa buhay. Alam niya sa sarili niya kung ano ang gusto niyang ma-achieve sa isang relasyon. Talagang tatargetin niya yon. Hmm. Kahit na, halimbawa, uh, nanliligaw pa lang siya sa'yo, hindi pa kayo totaling magkarelasyon, ano? Meron siyang, meron na siyang vision. Ang ugali niya kasi, naglalaan siya talaga. Nag-iisip siya, eh, sinusuri niya eh, kung ano ba talaga ang dapat niyang gawin, ang dapat niyang targetin, ang dapat niyang i-prioritize. Ganun ang, ganun kaano ang takbo ng utak ng person na to, ano. Mas magaling, ano. Parang matured yung, yung isipan niya, ano. Sa kabila ng marami siyang pinag, siguro marami din pinagdadaanan nitong person mo, no. Hindi lang niya sinasabi sa'yo, ano. Hmm. Kaya tinatago niya, inaano niya sa mukha niya. Pinapakita niya lang na okay siya, which is hindi naman siya okay. Oo. Sapilitan dito eh. <laughs> Mm-hmm. Kung halimbawa, ano, Taurus, kayo yung nagkaroon, uh, Kung bawa kayo mag-relationship na kayo, no? In a relationship kayo, tapos nagkaroon kayo ng problema, ano, sa relasyon nyo, no? Sinasabi naman ng baraha, kahit na ano pa yung pinagdaanan yung uh, away, yung ganon, uh, pagtatalo, kung ano man ang merong issue kayo, sinasabi naman ng baraha na malulut- malulutas nyo, magagawa nyo ng paraan. Mm-mm. Kung merong hadlang, mm-mm. Sabi mo hadlang dyan, merong mga uh, tukso, may pumipigil kung ano man yung ano, yung para mag-progress ang inyong samahan. Actually, dahil sa enerhiya ng person mo, maaanuhan nyo to, ma-overcome nyo, makakapag-move forward kayo sa magandang samahan, uh, very, ha- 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 tawag dito, harmony, yan. Mag- magiging, magkakaroon kayo ng pagkakaisa, mas lalong tatahimik. Alam mo naman sa bundok, di ba, tahimik, lalo na pag ganyan, ano, wala masyadong puno, di ba? Pag walang puno, walang mga ibon na umaano, di ba, tumatambay. <laughs> Sa puno, maraming mga hayop kasi sa puno eh. So, makikita mo naman batuhan to, di ba? So, bibihira lang ang nabubuhay na hayop sa batuhan. Pero ito nakakita ako, ano, talagang itong person mo, yan ang enerhiya niya. Pinipilit niyang maging kalma, serenity, katahimikan, mm-mm, dalhin sa magandang samahan. Yan ang kanyang ano, mensahe sa'yo, no? Mm. Kaya lang, ang sinasabi dito sa'yo ng baraha, no, mag-ingat ka na lang. Kasi, uh, mm, masasabi natin, hindi natin alam kung hanggang kailan ang pag-uugali ng person mo, no? Ngayon, tinan mo yung tiger, tahimik. <laughs> Pero pareho din may tiger sila dito, oh. Tinan mo. Diba? May eagle. Ano to? Uh, itong person mo, matapang. Maging, wala, wala akong ano sa gender, ha? Kahit anong gender ng person mo, matapang to. Um, meron talaga siyang ano, uh, ang tawag doon, dignidad, sa may pananagutan talaga siya. Ganun ang ano niya. Mm-mm. Alam mo, 'di ba sa Biblia, dalawang dalawang hayop lang ang ginagawang example ni Lord pagdating sa strength na ano, ang lion at saka ang eagle. Andito ang eagle. So itong person na to, ganun siya. May may talagang likas siyang strength na ano, dala-dala. Kahit na halimbawa Taurus, Taurus, itong person na to hindi mo pa nakikilala, ano. Itong makikilala mo, yan, yan ang ganyang ano, halimbawa naghanap ka ng ano, ng makakarelasyon, yung makikilala mong person na yan, mayroon siyang ganyang klaseng katangian. Mm-mm. Alam niya kung ano ang dapat niyang i-prioritize, alam niya kung ano ang, kasi nga meron siyang vision eh. Mm-mm. Kaya ikaw, ano, Taurus, kung single ka, matuto kang balansehin ang iba't ibang, uh, ang tawag dito, anggulo ng buhay mo. Mm-mm. Dapat mag, ngayon pala magsimula ka na.
Para pag dumating itong person na to, uh, magkakaroon, una-una, magkakaroon ka ng, magkakaroon siya ng puwang, ano? Kasi ma- ma-realize niya na pag, kapag dumating siya, na halimbawa liligawan ka niya, makikipagkaibigan siya sa'yo, makikipagkukonekta siya sa'yo, mararamdaman niya na parang, ay, welcome pala ako. Ay, meron palang, meron pala akong magandang makikita dito sa uh, pag-uugali ni Taurus. So, mas maigi, ano, Taurus, kung halimbawa ikaw ang tipo ng tao na nakakaranas ngayon ng pagkabalisa, uh, stress na stress ka, hindi ko alam kung sa trabaho or sa ano mo, pero kung meron kang ganyang klaseng sitwasyon, ano, pag-aralan mo ng balansehin. At saka, yung pag-aral mo ng pagbabalanse, ano, yung ganyang klaseng uh, pag-aano mo ng enerhiya, paggawa mo ng ganyan, ano, uh, magiging positive ka, di ba? So, gaganda ang aura mo niyan. So, ayan, no, kin naman naman. So, meaning, kailangan mong i-heal kasi ang sarili mo, no? So, by the time na matututo kang i-balance ang sarili mo, i-heal ang sarili mo, uh, kung ano man yan, ano, yung anxiety mo, mapaglabanan mo, yung stress mo, mapaglabanan mo, gaganda kasi ang aura mo. So, maaakit mo itong person na to. Maaakit mo ang tamang partner sa iyo, Taurus. Ano? Kung meron ka ng specific person na meron ka ng talagang target, ano? Then, halimbawa, lalaki ka, tapos manliligaw ka, tapos meron kang nagugustuhan, tapos ngayon pa lang pag-aralan mo na yung uh, pagbalanse, kung paano mo paglalabanan ng stress mo, yung uh, anxiety mo, ano? Kasi itong taong mak- makikilala mo, may kabuluhan siya sa pagkatao mo, sa buhay mo. Hmm. Malamang yung iba sa inyo, no, kasi The Magician, so malabo pa, hindi mo pa makita. Pero tingin ko, yung iba sa inyo, no, meron kayong deep connection dito. Malamang yung iba sa inyo, soulmate nyo ito. Hmm. Sa ngayon, hindi nyo pa, hindi pa kayo sigurado. Pero later on, ma, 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 ang tawag dito, mapapaisip ka kung ano ba ang talagang, uh, ang tawag dito, ano ba ang, ang papel ng taong ito sa buhay ko, bakit kami nagtagpo, bakit kami naging magkarelasyon, bakit kami, bakit siya nanligaw, or bakit siya nagustuhan ko. Meron kang ganong klaseng ano eh, parang mind searching, mapapaisip ka na kung ano ba yung ano, relasyon nyo, ano ba ang tadhana ang meron kayo. Yung ganong klaseng pag-iisip, magkakaroon ka niyan. Pero unahin mo munang ma-heal ang sarili mo, no? Paglabanan yung anxiety mo, kung ano mang negatibong feeling ang meron ka, ano. Kasi baka mamaya mag-iisip ka ng negatibo pag dumating itong person na to, no? Marami kang isipin na baka lulukohin lang ako, ay ganyan-ganyan. So, iwasan mo yung mag-isip ng ganon. Balansehin mo ang enerhiya mo. Ano? Hmm.
Tsaka, pera pa dyan, ano. Yung iba siguro sa inyo, gusto mo talaga magkaroon talaga ng karelasyon dito, ano. Parang ilang years ka na sigurong walang naging karelasyon, ano. Talagang, mm, parang, inisip mo siguro sa sarili mo, parang, ay, panahon na. Panahon na para um, humanap ako or magpaligaw or manligaw. Hmm. Matagal mo sigurong in-isolate ang sarili mo, ano. Hmm. Magkakaroon ka dito ng ano, ng lakas ng loob na uh, ilabas ang ano. Kung, alam mo, Taurus, kung hindi ikaw ito, ano, malamang yung person na ito, ganun ang gagawin niyang ano, para maka, makalapit siya sa'yo. Mm-mm. Pero, inaasinta ka pa lang nito eh. <laughs> Mm. Saan ko ba titirahin si ano, <laughs> si Taurus para ma- ma-fall in love siya sa akin? Yung ganun. Mm. Pero, halimbawa Taurus, ano, ngayon wala pa kayo masyadong ano, single ka pa lang, ano, at uh, magde-decide kang maging karelasyon itong person na to. Nakikita ko magkakaroon kayo ng ano, ng magandang uh, samahan. Mm-mm. But sila, syempre, kailangan ng effort dito, ano? Kailangan ng adjustment. I-adjust mo yung enerhiya mo at siya rin mag-a-adjust, which is maganda. Maganda ang magiging kalalabasan nyo. Mm-hmm. Tanggap, matatanggap nyo kung ano man ang meron sa isa't isa. Yan, parang eto na, hindi na tayo kukuha ng ibang baraha. Eto na lang ang baraha mo. <laughs> Ang konti naman, two, four, six, seven. Kasi dito ko na nakita eh. Mm-hmm. Yan lang ang nakakita ko. At uh, yung tanong nyo naman din kasi, yung gano'n, kung ano lang lalabas sa baraha. So, eto, eto lang ang nakakita ko. For the meantime, ikaw, Taurus, uh, mapapaisip ka kung anong connection mo dito sa person na to, no? Pag nakilala mo to, or kahit na hindi mo pa nakakilala, I mean, I'm sorry, kung karelasyon mo na ngayon, ganun din. Pareho din ang mensahe sa'yo ng baraha. Ah, kikilalanin mo tong person na to para magkakaroon ka ng, ay, teka muna, sino ba talaga to? Yung ganong klaseng Uh, pag-iisip, ano? Pero yung iba sa inyo, kung dati meron na kayong mga issue, ganyan, uh, nahihirapan kayo, by the time na makikita mo tong video to, tapos siguro mga ilang buwan na lang, ano, or week siguro, nakikita ko sinasabi ng baraha na magkakaroon kayo ng uh, recovery, okay? Malamang na mapapatawad niyo ang isa't isa, tatanggapin niyo kung ano yung pagkakamali ng isa't isa, kahit na sabihin mo ang magician natin is reverse. Uh, dito naman is okay, ano? At saka dito meron tayong healing energy. So, malamang na kung hindi ikaw Taurus, hindi ganun ang iyong energy, etong person mo, kalmado siya, mapasensyang tao, at uh, talagang pag-aaralan niya talaga yung sitwasyon niyo, no? Para ayaw kanya siguro mawala sa ano, sa buhay niya. Yun ang ano siguro nito, no, ng barahan natin. Mm-mm.
Parang para sa kanya siguro, hmm, ah, see, ayaw niyang putulin ng ano. Kung yung iba sa inyo na magkarelasyon kayo dati, hindi niya, hindi siya papayag na mawalan kayo ng ano, ng connection or ayaw niya ring, kasi may gusto pa siyang malaman sa iyo eh. Hindi pa sapat kung halimbawa nagkaroon kayo ng, uh, let's say wala na kayong kontakan ngayon, ah, pero magkarelasyon kayo, wala na kayong kontakan, mahi-heal niyo ang isa't isa. Okay? At uh, ngayon pa lang pagka nagka, nagkabati kayo, diyan mapapaisip ang person mo kung ano, ano ka ba talaga sa kanya. Bakit hindi ka niya mabitaw-bitawan? Mm-mm. Bakit hindi ka maalis sa kanyang isipan, yung imahe mo? Hmm. Dito niya makakita ang big picture. Okay. Dito niya mar- marirealize kung gaano, gaano ka kaimportante sa kanya. Mm-mm. Baka yung iba sa inyo, no, hindi pa kayo uh, magkarelasyon pero nag-meet na kayo before. Tapos, uh, siguro matagal na hindi ka, nawalan kayo ng contact, ano? Ngayon niya lang marirealize na may meron ka palang halaga sa kanya. Uh, na-realize niya na meron, parang gusto niya ipagpatuloy ang komunikasyon sa'yo. Meron pa siyang gustong malaman. Mm, gusto ka niya pang uh, suriin. Baka yung iba sa inyo, before, before ano, hindi ka na prioritize ng person na to. So this time, siguro, eh, pagsisisi itong nangyayari dito sa person na to, no? Kaya na- na-heal siya sa mga, uh, siya rin mismo nag-heal sa sarili niya, sa mga pagkakamali niya, may realization ang nangyari dito, self-realization. Kaya naramdaman niya na malaki pala ang halaga mo sa kanya. Kaya babalik ito at uh, mag-offer sa'yo ng panibagong samahan. Mm-mm. Kaya nakikita ko na uh, nasa sa'yo na rin yan ha, Taurus, kung tatanggapin mo siya or hindi, ano, kung gaano ba ang ano, pero hmm, pero tayo mga tao kailangan naman natin mag-forgive, di ba? Hindi naman tayo perpekto, ano? So nasa sa'yo yan. <laughs> Pero etong enerhiya ng person mo, meron talaga siyang marirealize at uh, magiging kalmado siya. Kung dati puno siya ng negatibong pag-iisip, negatibo yung kanyang mga pananaw, ngayon klaro na ang vision niya. Alam niya na kung anong gusto niya sa buhay niya. Hmm, nakita niya na kasi yung big picture at ipaglalaban ka niya. Yan ang nakikita ko. Okay? So Taurus, hindi ko masyado hahalukayin ang baraha mo, ano, na katulad ng pick a card na ginagawa ko para mabilis tayo dahil yun ang gusto nyo. <laughs> Yung hindi masyadong ano. Pero next time, yung promise ko kasi may Taurus na, ma'am, kailan kayo mag-ano ng sa twin flame? Okay, next time. <laughs> Basta i-upload ko by, uh, siguro by May, pagka medyo nagkaroon na ako ng oras, ha?
At uh, yung calendar ko naman, ano, naka-post, uh, nag, nag-post ako sa Facebook at sa community section ko rito. Paki-check mo na lang kung anong araw ako mag-upload, ano? At uh, i-inform ko rin sa inyo pagka yun, yun na yung time na yung ine-expect nyo tungkol sa inyong twin flame reading, ano? Uh, pick a card. Tapos doon natin hahalukayin. Lalo na yung sa inyo, parang feeling nyo ata yung, yung person nyo, consolemate nyo. Baka yung iba siguro iniisip nyo twin flame, ano? Na dahil nga nagkaroon kayo ng separation period dito. Well, anyway, Taurus, hanggang dito na lang ang ating reading, ano? At ako'y nagpapasalamat sa iyong pag-like, share, comment. Maging negative man ang comment mo dyan, it's okay. Uh, mas, mas natutuwa ako pagka nag-share kayo ng inyong opinion. Maraming maraming salamat at malaking tulong po sa akin yan para mag-enhance din po ang aking uh, psychic ability. Maraming maraming salamat. So Taurus, hanggang dito na lang. Kung meron kang sariling validation, paki-validate na lang, ano? At uh, kung hindi ka naman naka-resonate, then hindi sa'yo ang energy, hayaan mo na lang. Okay? So Taurus, good luck na lang. Namaste po. Bye-bye.